Okay, mayong mudto, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sana na punta mga higala, dinhi nga atong tulumanon sa kahanginan C O A, Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga ma, ma, Huwebes. <laughs> Petsa twenty na kini mga higala sa bulan sa Marso. No, liwas na karon mga higala sa fiesta sa liwas na karon sa fiesta sa San Jose. Ayan, no? Kaya ang gahapon mga higala, pista man to sa San Jose. Ayan, no? So daghan kayo mga kuan mga higala, no? Daghan kaayo ang matud pa kining nga nagfiesta kagahapon ko, daghan man kayong deb- deboto ni si Senyor San Jose ko, di man ni matabang mga higala, no? Si maan ning mama nako konsing deboto gito siya kayo. Deboto kay to siya ni San Jose, no? Muna nga sigon sa saad ni Senyor San Jose, you will not, you will uh, kana bitang you will not uh, experience an agonizing death, no? Kana kamatayon ba nga dali ra kayo, wala ni daghan nga pag-antos pa, ingon niya na, no? Hala, no, padayon naghapon kita mga higala sa ato ang mga buhaton na adlaw karon nga Huwebes, no? Petsa twenty na karon mga higala niining bulan sa Marso. Mhm. Sunod bulan mga higala, Abril na, o mangandam na pud mi mga higala alang sa among fiesta sa among mahal nga patron diri sa Ayungon, May fifteen, Senior San Isidro. Ayan, no? Hala, no, padayon na ta mga higala sa ato ang mga buhaton. No? Naboy, no, ari ta mga higala sa ato ang Saint of the Day. Ano, dili pa di. <laughs> Ari una kita mga higala sa ato ang C B C P News. Ay ra mo katingala mga higala, dunay naglagatak. Dunay mga naglagatak dire sa ako ang <laughs> dire sa ato ang kuan kay medyo kuan mga higala. No, duol kay ko dire sa scene sa ako ang uh, kanang recording area, no? <laughs> Recording studio nga medyo pod uh, kuan mga higala. Medyo pod matawag nato og uh, duol kayo sa kining gitawag nato sa in English og uh, mga cascading, no? <laughs> Cascading teardrops, no? <laughs> Gikan siya dili teardrops, uh, raindrops, no? Ana, no, mga higala. Nahala, no? Okay, ari kita, mga higala, sa ato ang uh, C B C P News. Davao Archbishop Romulo Valles urged prayers, not hatred, as Duterte faces trial. Choose dialogue rather than discord and reconciliation over conflict. No, mao kanay panawagan karon sa atoang uh, uh, Arsobispo sa Davao, no, nga mas maayo nga ug sa kuan pa na dili lang kaayo kita mupili bitaw ba, no, sa kais sa kasilag ug kasakit kung dili kining gitawag nato mga pagampo. Kunya mas mupili gyud kita sa panag panag uh, sabot-sabot kaysa kagubot, no? Sa dili ta sa, sa kagubot kung dili sabot-sabot ta. Unya reconciliation, no, paghiuli kaysa kanang gitawag nato mag mag mag-away, no, mag magkontrahanay. Mas maayo nga mag-inuliay kaysa magkontrahanay, no? Mao kana ang uh, panawagan usab sa ato nga talahurong arsobispo didto sa Davao, si Archbishop Romulo Valles. Abi na higala, ari kita sa Vatican. Pope Francis remains in stable condition with slight improvement. Uh, stable man ang kondisyon usab sa atong talahurong Santo Papa, pero duna lay gamay nga uh, na, na naapoy gamay nga kanang gitawag natong kaayuhan, no, slight improvement. Ay, ano. Nahala, no, may uh, padayon lang gihapon kita, mga higala, sa ato ang uh, mga buhatonon niining kabuntuhon ug padayon usab kita sa atong mga panawagan, no? Uh, kami diri sa kuan, kami diri sa Ayungon, uh, naa naka kuan man gud pod mi diri, mga higala. Duna man gud po'y mga E J K nga <laughs> nagpanghitabo diri sa amoa, diri sa amoa sa Ayungon, muna nga medyo aduna po'y mga kanang gitawag nato og uh, mga panghuna-huna kabahin lagi niining pagka-aresto usab ni uh, kining uh, Pope, ni kuan ba ni uh, former President Duterte. Pero sa akong panawagan nila, mga higala, sa ako uh, nga pagpasabot nako kining mga higalang ang sama sa gihimo ni Archbishop Romulo Valles, prayers lang gyud ta, no? Prayers lang gyud ta aron nga walay mga kagubot nga mahitabo. No, unya dialogue than discord, reconciliation over conflict. Mo gina, mo ginay para nako mo ginay eksakto kaysa mag uh, mokuan kita kanang Mugamit kita sa mga kasuko, mura og dili mo resulta sa maayo. Tama na, no? So matud pa diri, prayers not hatred, and of course dialogue rather than discord, and reconciliation rather than conflict. Ana, no? Balita, mga higala, gikan sa Vatican, Pope Francis nagpabilin nga maayo ang iyaha nga kuan sa to pa. Nagpasalamat kita sa Ginoo, mga higala, nga maayo, maarang-arang na, no, maarang-arang na ang kapis ang kahimtang sa panglawas sa atong talahoron nga Santo Papa. Mm-hmm. Ah, pero ari na ta, mga higala, sa atong Saint of the Day. Mm. Ang atong Saint of the Day karon sigon diri sa atoang uh, listahan. Saint of the Day nato sigon sa atong listahan, mga higala, March twenty, walay lain kung dili si, ayan, <laughs> uh, Blessed John of Parma. Ah, Blessed John of Parma. Ah, pero, pero kini natawo kini siya niadtong twelve oh nine, namatay pud siya niadtong twelve eighty-nine. Ah, eighty anyos, mga higala, no? Unya, oh, Parma rin, mga higala, no? Blessed John of Parma. Oh, taga Italia. Kining Parma, mga higala, sa Italy ni. Unya nagpamimbro kini siya sa Franciscan Order. Unya naordinahan isip usa ka pari. Unya nahimo siyang seventh General Minister of the Franciscan Order. Unya he strengthened the charism of the order, poverty and simplicity. After his retirement, he led a life in prayer in the hermitage of Greccio. No? So karong adlaw na beatified siya niadtong seventeen eighty-one. No? Si kuan, mga higala, si Blessed John of Parma. Mm-hmm. Hala, no? Padayon ta sa ato ang mga buhatonon niini kabuntuon. Abi, no? Ari na ta, mga higala, sa ato ang mga pangutana. Padre, mm, salamat po na. <laughs> Naminaw ko sa pagwali or pag-preach sa mga laing relihiyon, Padre. Sige man silang gaquote og mga verses sa Bible. No? Sige gaquote kada sulti, ba, mga kapitulo, mga bersikulo. Sa ato, ah, Padre, talagsa ra man kaayo. <laughs> But anyway, the kuan man gud kanang ah, ang imo siguro gipasabot ang imong wali kaming mga pare, no, kanang magwali mi o kanang mag-preach ang mga laing relihiyon. Abi no, dili man ta manaway sa ana ilahang kuan kay duna man goy duna man goy upat ka klase sa preaching, no? Expository, Top topical, topical, textual ug narrative, no? Na kanang expository mao kana nga an, ato bang iyaha ba nga ipasabot kung unsay naa diha sa kanang iha bang mubasa siya yung ipasabot og unsay mga naa dinha, no? Kini pong topical, addressing relevant issues, ato pa ang iyahang mga pagwali or pag uh, pasabot kabahin sa mga relevant issues. Do kining textual mao na niya sa mga laing relihiyon, no, nga kada gyud uh, sulti um, kuan gyud kanang scriptural gyud nang ilaha, no? Unya kining narrative sermons mao kining atoa. Ah, sa ato pa kining tanan mga kuan ni sila, mga pamaagi sa pagpasabot sa mga tao. Kita, we are more on the narrative, narrative. Mugam mo atong basahon ang Biblia, no? Atong basahon ang mga readings of the day sa first reading, sa Salmo o kining sa Gospel. Unya ato dayong ipasabot ang kahulugan niini na nga aron da, aron daling masabtan sa mga tao. Unya usually mogamit kita og mga stories, mga stories of faith aron pagpasabot sa mga tao. Aron nga mas masabtan. Pero gigamit ni Kristo ba nga kung magwali gani siya, mugamit siya og mga kining mugamit siya og mga kini bang pasumbingay, no, mga sambingay, mga parabola, mga parable. Mao na ilahang gamiton ni Kristo. Mao na atong style. Mao na style nato, mura ba gitawag nato narrative sermons nga mogamit kita og mga stories of faith, mga pasumbingay, mga sitwasyon nga adunay kalambigitan sa atong pagtuo, no? Ya, dili da, sakto ra sad gihapon ang uh, mga laing relihiyon kay kanang kuan nila, kuan man ang ilahang gigamit, textual sermons, no, nga mogamit sila makada gid la sulti mo mobasa sila og mga teksto sa Biblia. Sakto ra sad na. Sakto ra sad na, no? Dili sad ta maingon nga sayop na. Pero dili lang na mo atong gigamit. We are we are on the narrative sermons. Aron man kay aron pod nga matandog gyud nato ang experiences sa mga tao. Ma matandog nato ba? Pero bis, bis, ang ato ang mga sermons, ang ato mga homily, uh, binase gihapon sa mga readings of the day. So Bible gihapon. Pero ang ato na lang pagpasabot is more on narrative. Mao na ang ato ang gigamit, narrative sermons. Binase gihapon na sa kanang style pod ni Kristo, no? Nya sa si Kristo mogamit man na siya og mga narrative, no? Kana bitaw Mga pasumbingay, mga kasaysayan, ingon niya no, aron pod nga mas makarelate ang tao, more makasabot ba? Makarelate, makasabot gyud ang tao. Ingon niya. Mao na atong gigamit. So na kanang imong giingon nga sa preaching sa ubang relihiyon magsige sila og quote og verses, usa sad na ka paagi nga matud pa sa paagi sa pagpasabot sa mga tao kay textual sermons man ang ila. Ato ay is narrative, no? Nya more on, pero na naa ba tay mga kuan, mga lay preachers sa panalitan nila ni Vo Sanchez, no? Daghan daghan po ta mga Catholic lay preachers nga mugamit pod og ingon ni anang kuan kining gitawag natong textual sermons nga kada ang mga pagtulunan ila pong i kuan, ila pong i ibase kung unsa ilang nabasahan. Pero kanang sa mga lay lang nato, dili nato matawag og homily, dili pod nato na matawag og sermon, kuan ra na siya, preaching, kuan na siya, sharing, sharing. Kanang sa mga lay kay ang maka, ang makawali gyud sa Katolikong simbahan kuan ra man kining pare, mga kardinal, obispo of course, mga deacons, ingon niya na. Mura. Nya kanang atong mga lay ministers dili man na wali ng ilaha. Kuan na ng ilaha, sharing, you know, sharing lang, no? Ug sa ilaha pod nga nasabtan sa Biblia, ila pong i-sharing, mga lay, lay preachers ba, mga lay preachers. Pero dili gyud na homily ng ilaha, dili pod na sermon kay sa atong pagtulon ang Katoliko, ang maka-preach ra gyud ang pari ra gyud, mga kardinal, mga mga obispo ug mga kuan kining deacon ana, no. Dili gyud pwede nga mag, magwali pod ang mga <laughs> dili kuan na nang ilaha, kanang gitawag nato og sharing, sharing lang ilang ang ilahang pagpasabot, dili gyud na siya wali. Okay, klaro. So punta to na ha. So sa sa imong pangutana nga lahi ang sa Katoliko, dili di di dili dili ingong lahi. Mo mo ra gyapon ang atong tumong para pod nga maka makasabot kay ang kuan gyud mga higala kini yung pasabot og homily. Homily is a religious discourse that is intended primarily for spiritual edification. Pareho sa gina siya. Spiritual edification na is uh, kana bitawng kabahin sa pagpalambo sa atong espirituhanon nga kahimtang. Uh, mao na siya homily, no? Mao na siya homily sa ato pa pareho pareho ra sa mga laing relihiyon. Pareho ra pero lahi-lahi lang pamaagi. Dili ta moingon nga lahi lagi ang atoa pa der. Uh, ang pamaagi siguro, pero ang tumong kuan pareho ra, no? Spiritual edification nga makasabot gyud ang tawo ug ila yung mapuy-an sa ilahang kinabuhi. No, klaro ba? Sa atong klarohon na, basig nalibog na noon ka. <laughs> Basig nalibog na noon ka. Padre, naminaw ko sa preaching sa laing relihiyon, Padre, sige silang gaquote og mga verses sa Bible. Sa ato ang Katoliko, dili lagi. Asa to pamurag nakakita kag kalainan. Actually, ang homily, ang preaching, pareho sa ginagtumong. Pareho sa naog tumong. Unsa may ang tumong ana? For spiritual edification, no? Ang nakalahi lang nato, ang na, nakalahi pareho sa tagtumong, although we have different uh, we have the same purpose, but we have the we have uh, different method of delivering the homily. Kaya duna may four methods: expository, topical, textual, at narrative. Ang mga laing relihiyon, ang ilaha is textual sermons. Atoa, narrative sermons. Pero just the same, pareho sa tagtumong, spiritual edification. No, klaro ba? So, dili na naglahi. Parehos ra, kay parehos ra man tagtumong, although nga di lang parehos ang pamaagi nato sa pag-deliver. Ang atoa is narrative sermons. Duna po ang ilaha textual sermons. Pero duna tay mga lay preachers nga mugamit diyan ng textual sermons, kining mga kining mga gitawag natong renewal movements, no? Kanang mga renewal groups. Usually maumao na sila style sa kuan, mga laing relihiyon, pananglitan kining mga banal sana B L D, bukas loob sa Dios. Kung maminaw mo sa ilahang kuan, maminaw mo sa ilahang mga preaching, ilahang mga lay preachers, mamao ra gyud sa laing relihiyon. Kaya ang gigamit nila textual sermons man. Pero kaming mga pari dili, more on narrative, narrative ning amo kanang gitawag natong weaving stories of faith. Pero kung moingon ka malahi ra ba? Dili, pareho sa man tumong. Inda sa, sa tumong pareho ra, pero sa pamaagi lahi ta man naglahi kay duna man lagi upat ka paagi sa pagpasabot, no? Expository, topical, textual, and narrative. Oh, klaro? Hala, no? Uh, we know another, uh, dili sa takutob ha, kay apike naman ta sa oras. Pero mo lagi na, no? Nga kining mga atong mga igsuon nga mga laing relihiyon, ah, uh, kuan ta kanang uh, di, dili ta manaway ana nila, no? Kita mga Katoliko, dili ta manaway ana nila. Bahala kay sila usahay manaway nato, pero dili ta manaway ana nila, no? Kay naa man pod sila ilang kaugalingong pamaagi. Munay gitawag nato sa in English og kung batuhon ka og bato, balusi og pan, no? Ato pa kung kuan ta kanang uh, kanang bitang uh, dunay mga akusasyon nato, igo ra tang mo panalipod sa atong pagtuo. Pero giingon nga ato silang sawayon kay mao kana mao kini, dili ta. Sayop na siya, no? More on defend di kuan na, more on defense na ning ato, no? Kung mahimo matud pa, let us look, dili ta mo tan-aw kung unsay kalainan nato.
Ang ato lang tanawon kung unsay kaparehusan nato. Sama ba sa giving homily for spiritual edification? Pareho sa pareho sa ta. Although nga we have different way of delivering, but with the purpose pareho sa. Oh, klaro? Oh, so dito lang na kita kutob ha. <laughs> Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makagagahom tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas. Good noon pod. <laughs>